Kasi sa diabetes, nasisira itong pancreas. Yung pinakaselyula natin dito nasisira. Kahit yung bituka niya medyo malaki din. Okay? Ito ang pancreas natin, napakahalaga to. Tawag niyan ay lapay. <clears throat> Meron siyang mga nagsisecrete kasi itong pancreas natin eh, ng mga gamit, lalo na ang insulin. Ang pancreas meron siyang insulin na pag merong insulin, nakakain natin or pumapasok sa selula yung mga kinain natin. Parang ang sabi nila sa insulin, para siyang susi eh. Papakita ko ah. So itong pancreas gumagawa ng insulin. Pakita natin ng isang cell. Ito, Doc Lisa. Yan ang cell. Okay? Ito, itong, itong cell natin. Ito ang normal body cell. Yan, normal to. Ang ganda, oh. See? Sa normal body cell, makikita mo, ito yung insulin. May mga bilog-bilog na blue. Insulin tong bilog-bilog na blue. So, sa mga, ang insulin, para siyang susi. Ito, itong cellula natin, ha? Sa buong katawan. Pwedeng muscle cell, kahit anong cell. Pag dumikit ang insulin dito, bumubukas to. Bumubukas ang pintuan. Susi siya. Pag bukas ang pintuan, papasok yung kulay green. Ito ang sugar. Pag pumasok ang sugar, happy ang cell. Happy siya. Kasi yung glucose, sugar na kinain mo, kanin, ano pang spaghetti, magiging energy, lalakas ka. Ang problema sa mga diabetiko, ang daming mga diabetic, ganito nangyari. Dumating ang insulin, ayan, pumunta sa susi nung cell. Ang problema, hindi bumukas yung cell. Sarado pa rin. Sarado. Sa diabetic, sarado yung mga pintuan. Dahil sa sarado, nagutom ang cell. Nagutom, nahirapan, pwedeng mamatay itong cell. Energy deprived cell. Kawawa naman, di ba? Kawawa. So nakikita nyo, malaking pinsala talaga ang diabetes. Papakita ko sa inyo yung actual uh, mga cells sa loob ng pancreas. Ang ganda nitong model natin to, Doc Lisa. Ngayon lang nila makikita yan, ha? Actual cells yan, ha? This is the cells of the pancreas, ha? Ito yung normal pancreas cells. Ang ganda, oh. Normal, oh. Insulin producing cells sa islets of Langerhans. Yan ang normal. Okay? Pag diabetic, namamatay yung mga cells, yan, oh. Nagkukuluntoy, oh. Lumiliit, oh. Pumapangit siya. Yan ang nangyayari sa mga mahilig kumain sa fast food, mataas na ba blood sugar nyo? Yan po nangyayari, nasisira na. Yan, atras natin para clear, Doc Lisa. Yan, oh, nasisira na. <clears throat> So, ganito ah. Pag normal ang cell, maglalabas siya ng insulin. Itong mga blue, ang daming blue. Masaya tayo pag may insulin, ha? Kasi pag nawala kayo ng insulin, nako, injection. Sino gusto ng injection sa insulin habang buhay? Three times a day. Diba? Kawawa naman. So ito ah, lalabas yung insulin. Pakita natin, Doc Lisa. Pupunta sa cells. Yan. Kung meron kang insulin, kumain ka ng marami mula sa tiyan, kumain ka ng marami, Green ang pagkain, blue ang insulin, maganda ang pasok sa cellula. Happy tayo. This is the normal route, ha? Normal route. Sa mga diabetic, sa mga mataba, sa mga uminom ng gamot sa diabetes, at may lahi ng diabetes, ganito mangyayari sa inyo. Dito kayo sa sira ang cell. Walang lum- may lumalabas na insulin pero pakonti-konti lang. Pakonti-konti lang. At kahit meron kang insulin konti, sarado ang cellula mo. Close eh. Close oh. Ayaw bumukas itong pinto oh. Ito bukas oh. Ang ganda bukas. Busog ang cell. Ito sa diabetic close. Ano mangyayari pag nag-close to? Pakita natin dito, Doc Lisa. Ano mangyayari dito sa sugar na kinain mo? Tingnan mo yung sugar. Wow! Ito nakakatakot. Napuno ka ng sugar. Ang daming sugar. Ang daming sugar, hindi makain ng mga cell. Hindi makapasok sa mga cell. Ano mangyayari dito sa dami ng sugar na to? Ang dami ng sugar to, yan ang sisira sa katawan natin. Ano ang sintomas? Ihi ng ihi, lumalabas sa ihi to, nilalanggam ang ihi. Nauuhaw, kasi nga eh, daming sugar eh. Pagod, ang balat pumapangit, dry skin, mga sugat hindi na maghihilom, mag-iimpeksyon na kamay, mamamanhid na, nadidehydrate at nagugutom at lumalabo ang mata. Yan ang problema natin. So in summary, pakita ko lang to bago ko pakita yung mga complication. Nas normal cells, happy tayo dito, huwag kumain ng matataba, huwag pagurin ng katawan. Mga mahilig kumain ng mga lechon, fast food, matigas ang ulo, kain ng kain, lamon ng lamon, walang katapusan, pinagod ang cell, namatay. Dahil pinagod ang pancreas, nahirapan siya dahil sa dami mong kinain, nasira ang selula, nag-ipon ng marami. Okay? Ito ang posibleng komplikasyon ng matigas ng ulo. Pakita natin ha. Uh, actually, may isang doctor kami nagsabi, ang diabetes daw parang cancer eh. Diabetes daw parang cancer eh. Uh, kasi nga, nasisira yung buong katawan. O, ang unang komplikasyon ng diabetes, sakit sa puso. Yan, kita mo, ganda ng model natin, no? three D to. So, ito yung puso, nagbabara. Ang diabetes, sinisira niya itong mga ugat to. So, ito yung normal sana sa taas, nasira, oh, tumaba. Oh. Ito, nako, nagka-plaque, oh. Pakita mo to, Doc Lisa, sa baba. Ayan, oh, may laman. Oh. Pag nagbara yan, nako, heart attack. Lumalabo, Doc Lisa. Atras yan. Heart attack yan.
Next, ha, alagaan ng puso. Hindi natin alam kung barado yung puso natin, ha? Alam nyo ba, kayo nakikinig na kung may bara ang puso nyo, hindi natin alam eh. Kahit ako, hindi mo alam eh. Kaya nga kumakain tayo ng healthy, kaya hindi tayo kumakain ng lechon, ni taba, ni tingin. Ayoko nga tingnan eh. Kasi, malay mo, barado na. Walang symptoms to eh. Kumain ka ng lechon, nanigarilyo ka. Pag nag-close to, tapos ang buhay, tepok. Kaya meron kayo nababalitaan, kumain lang, kinabukasan, wala na si mister, nasa libingan na. Eh, hindi niya alam, barado na siya. Paano mo malalaman kung barado ka na? Malalaman mo barado ka na kung may high blood ka na, mataba ka na, alam mo naman naninigarilyo ka. Mai-imagine mo na barado ka na eh. Mahal kasi ang test para dito, Doc Lisa, angiogram. So next complication, barado sa utak. Yan, no? Barado sa utak. Pwedeng dahil marupok ang utak ng diabetic, dumugo. Oh. Pakita mo yan, no? Yan ang stroke. May pasyente lang isang araw na stroke siya. Laki yun ng stroke. Oh. Pag nasira yung utak, hindi na makakasalita, baldado na, uh, lagi nang minsan yung iba naka-wheelchair yan, dumugo. Oh. Pag malaki ang dumugo, eh, namamatay ang pasyente. Yan ang komplikasyon ng diabetes, ha? Ingat. Pangatlong complication, marami sa inyo nakakaramdam nito, nasisira ang nerves. Nako, yan ang nerves natin. Pakita natin, Doc Lisa, oh, manhid ang kamay. Yan, oh, pakita ko kamay ko. Manhid ang kamay. Ito, pag nasira ang nerves, manhid ang kamay, manhid ang paa, lalo na dito, diabetic foot. Tapos, pag nag-diabetic foot kayo, ah, pwedeng masi, magka-infection yung paa. Ayan, no? Kayong mga diabetic, ito lang po papakiusap ko sa inyo. Please, tingnan nyo araw-araw ang paa ninyo. Huwag nyo babaliwalain yung paa ninyo. Kala nyo paa lang yan eh. Eh, paa yan eh. Kung maputol ang paa, ilang diabetic na ba naputol ang paa? Pag meron ng sugat na maliit, ha? Huwag nyo papahayaan. Gamutin nyo na ng betadine, povidone iodine, hilom na. Kasi yan, pag lumaki yan ng lumaki, uh, point of no return na yan, lalaki na yan, kakainin na itong lahat. O, pag umakyat tong infection sa binti, hindi na makokontrol ng antibiotic, mapuputol na yung paa. Kita niyo ang diabetic, ang daming putol ang paa. Ha? Nag-uumpisa sa pamamanhid, dahil namamanhid sila, wala sila nararamdaman. Kaya pag yung paa nyo, hawakan nyo, ay parang walang pakiramdam, ha? Parang walang pakiramdam. Baka diabetic na kayo, ha? Alagaan ang paa. Di ba, Doc Lisa? Lagyan ng lotion. Magsapatos. Baka mapako kayo, nasugat. Hindi nyo namalayan, palaki na pala. O lahat, ha? Huwag papalakihin yan kasi pag kumalat tong infeksyon, Hindi na tayo hahabol. Kasi nga, sira ang selula nyo. Sinabi ko, bakit nasira? Sa dami ng kinain ng sugar. Yan ang ito kalaban natin. Nag-ipon ng sugar sa katawan. Yan ang cause ng lahat ng sintomas. Dahil sa dami ng kinain, holiday season, hindi holiday season, minsan lang, ah, minsan lang naman ang buhay natin. Eh, walang sisihan. Mamaya, tuturo ko sa inyo, paano hindi maputol ang papa, paa, paano hindi ma-stroke, paano hindi ma-heart attack. Tutok lang sa F B Live. Ito, Lisa, ang ayaw nating sintomas. Diba, ang dami nating pasyente ganito. Nabulag. Eye disease. Diba? Lumalabo ba mata nyo? Diabetic ba kayo? Baka nasisira na. Pwede ka magkaroon ng katarata because of diabetes. Glaucoma, pwede rin. Kasi pag ang daming sugar, hirap yung, hirap yung mata natin. Meron tayong tinatawag, Doc Lisa, ito yung nakakatakot to, diabetic retinopathy. Alam to ng mga ophthalmologists eh. Ang pangit nangyari sa mata niya. Dapat ang normal ganito lang po. Yan lang. Oh. Konting pula-pula lang, malinis to dapat. Kita mo to. Kita mo tong lente ng mata niya, yung retina. Eh no, kinain nito. Kinain, no. Yung arteries nagsusupply ng dugo dito na black, puro barado, nasira, bulag. Nabulag na dahil sa diabetic. Pag nabulag, mahirap na maibalik. Ito ang kinakatakot natin sa lahat. Number one, kidney failure. Kasi ang kidneys natin may mga ugat din. Diba? At ang ugat, nasisira din yan dahil sa diabetes. Ang number one cause ng, ng kidney failure is, Doc Lisa, diabetes. Ha? Worldwide. Ang diabetic, five years, nagkaka-kidney failure. Tapos, uh, papakita lang natin, ha, ang last dito, yung sira sa ipin. Maraming mga diabetic may gum disease dahil nga hindi maganda yung, uh, mabilis sila magka-infection sa ipin, sa gilagid, laging namamaga. Kasi pag mataas nga ang sugar, ayaw na maghilom, oh. Hindi na maghihilom to. Hindi na siya mag-heal. At dahil dito, yun na nangyayari. Pero ito po ang pinaka nakakatakot, yung kidney failure. Merong sinabi ang isang espesyalista sa akin. Explain ko lang, Doc Lisa. Ano naman? Okay ka lang? Ito ang sabi ng isang doctor sa akin. Ayaw ko naman kayo takutin, pero minsan, kailangan malaman yung katotohanan eh. Tatlo daw yung steps, ha? Hindi naman sigurado mangyayari, pero pwede mangyari. Ang first step, magkaka-diabetes. Tataas ang blood sugar. Papakita ko. Ang second step, aabot sa dialysis dahil sa nasira yung kidney. Diabetes, pwedeng humantong sa dialysis. Tatlong D yan. At ang pangatlong D, alam nyo na anong D. Ayoko na sabihin yung D. The third D is death. Patay ang pasyente.
First step, dialysis, matigas ang ulo. Ah, first step, diabetes, matigas ang ulo, aabot sa second, dialysis. Pag dialysis na, ang third step ay death. So, yan ang proseso. Ayaw natin umabot sa dialysis and death. Kaya diabetes pa lang, gagamutin na natin. Dami ba natakot, Doc Lisa?
three D.
three Ds, ah? O, para hindi tayo umabot sa death, sa kamatayan. Ito gagawin natin, pampabuhay. Una-una, alamin nyo blood sugar nyo. Huwag matigas ang ulo. Magpapacheck lang naman tayo ng blood sugar eh. Okay ka lang, Lisa? Sumasilya? Ito. Ano man? <clears throat> Ang ano?
Hindi, tama, tama.
Ang normal blood sugar ay dapat, o magpa-check po kayo ah.
Okay.
Mamaya, papakita ko yung testing. Less than one hundred, di ba? Ibig sabihin, kahit uh, pagising mo sa umaga, less than one hundred ka. Normal. Ibig sabihin, okay ang pancreas mo. Maayos ang pancreas mo. Di ba? Ngayon, marami sa inyo dyan, mga kababayan natin, o, taas ang kamay. I-post nyo ang blood sugar nyo dito sa F B Live. Paki-post. Comment kayo, mababasa ko yan. Pag ang blood sugar nyo tumaas na one hundred to one twenty-five, ibig sabihin, sorry to say, nasisira na yung pancreas mo. Nasisira na, nag-iipon na yung sugar na kinakatakot natin. Diabetes na po yan. Borderline, alos mild na yan. Pag kayo, lampas one twenty-six ang blood sugar, nako, one twenty-six to two hundred, mataas na po yan. Baka maputol na paa natin. Imagine yung mga pinakita kong complication. Nag-uumpisa na. Pag ganito level nyo, naiisip ko na, may bara na yung puso, may bara na yung paa, may bara na yung mata, malapit na, tagilid na. Pag ganito ang level na ayaw uminom ng gamot, okay ah, marami akong pasyente, ang tigas ng ulo. Ang diabetes daw equals tigas ng ulo eh. Hindi ko alam bakit ganun eh. Pag diabetic, <laughs> siguro matigas ang ulo, kain ng kain, kaya nagiging diabetic. Paglampas two hundred ang blood sugar nyo sa umaga, fasting blood sugar, wala na pong patawad yan. Talagang sira na.